At sa sumunod na araw, mula dito sa Blissful Palace, mula sa itaas habang lumilipad ang tatlong tao ay napansin ng isa na ang buong lugar ay punong-puno ng mabahong amoy. Ngunit kailangan daw nilang bumaba kung saan umaalingasaw ang masamang amoy. Sabay niya natanong ang kanyang dalawang kasama na kung mayroon ba itong mga dalang breath pills. Na ang dumating pala sa nawasak na Blissful Palace ay ang mga taga Southern Realm Cultivator Alliance Investigation Team, upang siyasatin kung ano ba ang tunay na nangyari sa sektang ito. Matapos tumambad sa mga taga-Cultivator Alliance ang kahindik-hindik na sinapit ng Blissful Palace ay hindi sukat akalain ng babae na may gagawa ng gaya nito. Ni hindi man lamang raw nilinis ang lugar matapos wasakin, bukod pa dyan ay ni hindi man lamang natakot na maaaring huntingin ng mga Cultivator Alliance. Dahil naman sa hindi magandang pananalita ng babae ay ipinaliwanag ng isa nitong kasama na may pulang buhok na naririto lamang tayo upang mag-imbestiga, huwag kang magsalita ng anumang hindi kinakailangan. Hanggang sa ilang saglit ay nadetect ng isang lalaki na ang pinagmumula ng masamang amoy ay malakas sa direksyon na ito. Hanggang sa tumambad sa kanila ang napakalaking sinkhole kaya laking tanong niya kung ano ang nangyari sa lugar na ito. Sarkastiko na naman nagsalita ang babae nilang kasama na ayon sa kanya ay hinukay pa talaga nila ang Earth Vein, gayong ayon sa kanyang kaalaman o nalalaman kahit na ang may lakas ng Tribulation Realm ay hindi kayang gawin ang gaya nitong level ng destruction. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman ito ay ginawa ni Bai ng walang anumang pagsisikap. Inihayag naman ng isa na kailangan muna nilang kunan ito ng larawan pero ang isa nilang kasama na may pulang buhok ay nakatingin lamang sa kalangitan. Gayong mula nga dito sa kalangitan ay mapapansin ang kakaibang nangyayari na agad rin itinuro ng lalaking unang nakakita dito sa dalawa nitong kasama. Hindi rin naman nagtagal ay may lumabas ditong isang gininto ang liwanag, hanggang sa kanilang mapagtanto na ito ay ang Heavenly Dao. Subalit sa kasamaang palad matapos na mabasag ang kanilang grandfather ay at sa ginagawa nila na pagtingin dito ay tuluyan na silang naposes ng kasamaan. At ang jade ng babae ay nagkaroon ng isang matinding reaksyon, ngunit hindi rin nagtagal ay tuluyan din na nabasag ito. Sa tulong naman ng jade ay hindi tuluyan na nawala ng kontrol sa kanyang sarili ang babae, hindi tulad ng dalawa nitong kasama na walang anumang suot na proteksyon ay tuluyan na wala sa kanilang katinuan dahil sa binulatlat nila ang kaloob-looban ng kanilang katawan. Upang hanapin ang kanilang core corpses para ialay sa immortal na kumokontrol sa kanilang kaisipan. Sa isip-isip naman ng babae ay kanyang nasabi na kahit na ang treasure mula sa Cultivator Alliance ay hindi kinaya ang kapangyarihan ng nasa kalangitan kaya laking tanong niya sa kanyang isip na kung ano ba talaga ang nilalang na ito. Hanggang sa ipakita na nga ang siyang may kagagawa ng pagkabaliw ng dalawang lalaki na kasapi ng taga-investigation team. Na ito pala ay ang dating katauhan ni Leo na si Keishu ang matinding puminsala kay Manman noong panahong sila ay magkasama pa.
Habang ginagawa ni Kaishu ang paghigop ng aura mula sa kalupaan ay mula sa aura na ito kanyang nasabi na tila pamilyar ito sa kanya. Gayunpaman, ito ay isang kahihiyan bilang isang Heavenly Dao gayong hindi niya magawang makababa sa kung saan nagmumula ang aura na matagal na niyang hinahanap. Sa panig ng babaeng nakaligtas sa tulong ng kanyang jade ay kanyang napagtanto na talagang nasa masamang sitwasyon sila ngayon. At gayong isang Heavenly Dao ang lumabas ay tiyak na hindi ito kakayanin ng babae na ayon sa kanya na dapat ang humarap dito ang kanilang mga ancestor. Dahil dito ay nabanggit niya sa kanyang isip na ang pinakamabuting gawin ngayon ay ang gamitin ng escape talisman para makatakas. At hindi na nagsayang pa ng ilang sandali ang babae gayong ginamit na niya kaagad ang 2-star God Talisman, 1,000 km Instant Transmission. Nang marahil matagumpay na nakaalis ang babae sa lugar ng Blissful Palace, mapapansin naman ang pag-angat ng corpse energy mula dito sa kalupaan ay pilit na hinihigop ni Kaishu ang miasma patungo sa kanyang kinaroroonan. At nang tuluyan nang makarating sa kanya ang corpse energy ay nasambit niya na sa wakas ay natagpuan rin kita. Pagkatapos ng maraming taon manman, ang matalik kong kaibigan. Matapos malaman ni Kaishu na sa mundong ito nagtatago ang matagal na niyang hinahanap ay lumipat naman ang eksena dito sa Clear Sky Academy, sa Asher Bird Kick. Sa departamento ni Bai na habang abala sa pagsisibak ng panggatong sa hindi inaasahan na pangyayari ay biglaan na lamang nag-pop up ang kanyang system sa hindi malamang dahilan. Hanggang sa kinalaunan ay nagbigay ito ng isang masamang balita sa kanyang host na si Bai. At kanyang ipinaliwanag sa ating bida kung bakit ito ay biglang lumitaw na ayon dito ay ang una, ang Heavenly Dao ay nag-imbestiga ng impormasyon na may kaugnayan sa host, ang system ay kailangan na pansamantalang kansilahin. Pangalawa, upang mapanatili ang pagtatago, ang espiritual na kapangyarihan na maa-access ng host ay magiging limitado. Pangatlo, mangyaring iwasan ang paggamit ng immortal na palakol sa anumang bagay maliban sa pagpuputol ng kahoy. Matapos masabi ng system ang tatlong masasamang bagay ay hindi naman maunawaan ni Bai na kung bakit daw siya ay kailangan imbestigahan ng Heavenly Dao, at dagdag pa na natanong ni Bai sa system na kung ano ang ibig sabihin ng sinasabi nitong limitado. Sa kanyang katanungan ay mabilis na tumugon ang kanyang system at kanyang iniulat na matapos ay unlock ang misyon sa mundo. Sa sandaling ang paggamit ng espiritual na enerhiya ng host ay lumampas sa maksimum na limitasyon, maaakit nito ang mga mata ng Heavenly Dao. Sa ibinigay na limitasyon ng paggamit ng espiritual chi ay natanong naman ni Bai kung ilan na lang ang kanyang magagamit ngayon. Agad rin sinabi ng system na 10% lamang ng espiritual na kapangyarihan ng host ang natitira, ibig sabihin ng iyong upper limit ay ang Tribulation Realm.
At nang malaman ni Bai ang upper limit ng kanyang lakas ay bigla naman pumasok sa kanyang isip matapos niyang marinig ang Tribulation Realm. Gayong naalala ng ating bida noong panahon niyayabangan siya ng headmaster na ayon sa kanyang nasabi ay Junior Brother Bai, naabot ko na ang Crossing Tribulation Realm, galing, diba? Kaya ngayon ay kaparehas na niya ang kanyang senior brother, bagamat ang Tribulation Realm ay ikinabay-bilib na ng headmaster ngunit para kay Bai ang gayong cultivation level ay medyo mahina. Gayunpaman, dahil wala na rin naman magagawa si Bai kung hindi ang tanggapin ito ay iniba na lang niya ang usapan gayong mawawala rin ang kanyang immortal axe. Marahil naman daw ay may ibibigay ang system sa kanya bilang kapalit nito at kabayaran. Hindi naman nabigo ang ating bida sa kanyang hiling gayong sinabi ng system na bibigyan ng host ng isang random na armas mula sa box na iyong nakuha noon. Sabay lumabas ang arrow sa screen upang ituro kung saan makikita ang armas ni Bai. Para tingnan ang weapon na sinasabi ng system ay sinundan ng ating bida ang arrow sign hanggang sa lumitaw sa kanyang harap ang isang babaeng mummified. Matapos na malaman ni Bai na ang mummy na nasa kanyang harapan ang siyang pansamantalang kapalit ng kanyang immortal axe ay galit niya na kinumpronta ang kanyang system upang ipabatid dito na kung ito raw ba ay isang matatawag na armas. Subalit tinugunan lang siya ng system na may pagtatanong na kung ano ang mali sa kanyang ibinigay na halos naman mga tag na ang mummy sa takot matapos niyang marinig ang pagrereklamo ng kanyang magiging boss. Subalit hindi talaga matanggap ni Bai ang kanyang nakuhang pabuya sa kanyang world mission ay gaya nitong isang bagay na binalot na isang walang silbi. Hanggang sa makita ng ating bida na may lumiwanag sa dibdib ng kanyang magiging armas ay inis na sinabi ni Bai na ano lang ba ang kakayahan nito, ito ba ang magningning. Habang nagrereklamo si Bai sa kapalit ng kanyang axe ay napunta naman ang kaganapan dito sa panig ni Leo at Manman. Na kung saan naman ay kasalukuyang naliligo ang dalawang magkaibigan. Na ayon kay Manman kanyang sinabi kay Leo na si Master sigurado ay mapagbigay. Binigyan pa niya ako ng 5-star na physique tempering na table task upang gamitin mo. Nang marinig ni Leo ang table task ay napangiti ang dalaga sabay niya na nasabi marahil si Master ay masyadong espesyal ang kanyang physique kaya hindi niya iyan kailangan. Nang ilabas na ni Manman ang table task ay nasabi niya na ang napakabihirang kayamanan na ito ay maaaring itaas ang katawan ng isang cultivator sa pamamagitan ng 3 yugto. At bukod pa dyan ay mayroon lamang isang bilang ng mga ito sa buong Cloud Wilderness, sa palagay ko ay talagang mahalaga ka sa kanya. Subalit hindi naniniwala si Liu sa nasabi ng kanyang kaibigan gayong ni minsan daw ay hindi siya tinulungan ni Bai na e-tempered ang kanyang katawan. Gayunpaman ay ipinaliwanag ni Manman kay Liu na ang proseso ng pag-body tempered ay hindi gaanong mapanganib.
Kaysa sa pag-aayos ng mga meridian, kaya hindi ka dapat magkaroon ng masamang saloobin. Na tila naman ay ngumingiti ang dummy ni Bai matapos ang mga pahayag ni Manman pero walang paliwanag kung may connection ba ito kay Bai. Muli naman nagsalita si Manman karagdagan sa kanyang paliwanag na sa katunayan, may malaking pagkakaiba sa pagitan ng mga katawan ng kalalakihan at kababaihan. Kaya kailangan mong maunawaan na si Master ay dapat magkaroon ng kanyang mga dahilan para sa hindi pagtulong sa iyo ng personal. At pagkatapos ay kanya nang ibinigay ang table task kay Liu. Nang e-take na ni Yu ang table task ay mabilis na tinanong ni Manman ito na kung ano ang pakiramdam matapos makain ang table task. Sambit ni Leo, ito ay isang maliit na maalat at kahit na may isang bahagyang pamamanhid na pakiramdam. Ngunit sa pangkalahatan ay mas okay pa rin ito kaysa sa cicada cocoon. Subalit hindi naman iyon ang nais marinig ni Manman kaya sinabihan niya ang kanyang kaibigan na sino ang nagtanong sa iyo tungkol sa lasa. Tinatanong ko kung may naramdaman ka sa ibang bahagi ng katawan mo. Hanggang sa makaraan ng ilang saglit nang may namumuong kidlat kaya agad na sinabi ni Leo kay Manman na may nag-growing sa loob ng kanyang katawan. At hindi pa nagtatagal ay biglang naramdaman ng dalaga ang sobrang init na pakiramdam na base sa reaksyon ni Yu ay nahihirapan na ito. At si Manman nang makita niya ang nangyayari sa kanyang kaibigan ay pinalabas na niya ang kanyang spiritual corpse's chi. Upang sa gayon ay tulungan si Liu sa kanyang pagko-cultivate at kanya rin sinabihan si Yu na kailangan mong maging matatag na rito naman ako upang tiyakin na walang masamang mangyayari sa iyo. Kaya ipinagpatuloy ni Yu ang kanyang ginagawa habang nakagabay si Manman. Sa pagpupumiglas ni Liu ay umabot na sa dummy ni Bai ang tubig na ngayon ay mapapansin na hindi na ito nakangiti. Mas lalo na ang dalaga na nagko-cultivate ay talagang hirap na sa kanilang ginagawang pagpapataas ng antas. At muli ay tumanggap si Leo ng Thunder Tribulation habang si Manman, na nakahawak sa kanyang balikat, ay sinasabihan siya na kailangan mong magpakatatag gayong matatapos rin naman ito sa lalong madaling panahon. Subalit nang maramdaman ni Yu ang isang nagbabadya na kidlat ay kanyang inihayag na hindi ko kaya ang isang bagay na darating. Gayong mula nga dito sa labas ipinakita ang kalangitan na may namumuong masamang panahon. Na napansin rin ni Little Six ang nagbabadya na kidlat sa kalangitan. Na bagamat kanyang naramdaman ang nalalapit na pag-breakthrough ni Liu ngunit ang hindi maunawaan ni Xiao Liu ay bakit ang tribulation ay parang kakaiba. Sa kanya namang paligid ay makikita ang pagtakas ni Little Dream kay Yuzu dahil sa pagkuha nito ng kanyang pagkain. Na kung noon ay kanya itong binubuli subalit ngayong isang ganap ng Demon King Realm si Blackie ay hindi na niya ito mabuli pa bagkus na baliktad na ang sitwasyon siya na itong nabubuli ngayon.
Pati na rin si Bai ay natigilan sa kanyang paglilibing sa ibinigay na armas sa kanya ng kanyang system nang mapansin niya ang namumuong kidlat sa kalangitan. Gayong pinaplano ng ating bida na ibaon sa lupa ang kapalit ng kanyang paboritong palakol ay todo pagkukumbinsi ang system sa kanya na bakit daw hindi muna subukan ni Bai ang weapon. Gayong ang lahat raw ng nakagamit nito ay may mga magagandang review. Ngunit hindi na sumagot pa si Bai dahil sa mas natuon ang kanyang pansin sa bumababang malakas na kidlat. Na base sa Thunder Tribulation na ito ay natitiyak niya na dahil ito sa pag-breakthrough ng kanyang alagad na si Yu sa Golden Core Realm, subalit hindi naman niya maunawaan na kung bakit naman daw ay napakalakas nito. Gayong nasa loob ng gusali itong dalawa ni Manman at Leo ay hindi pa nila batid ang mga nagaganap sa labas, lalong-lalo na sa paparating na malakas na kidlat. Magkagayon man mabilis na gumawa ng barrier si Bai para protektahan ang kanyang sekta. Na habang sinisipat ni Bai ang pababang kidlat ay napatanong na siya na kung bakit ang Thunder Tribulation na ito ay walang anumang kamali-mali na tiyak ay may dalang kamalasan. Hanggang sa tuluyan ng tumama ang Thunder Tribulation sa sect ni Bai at wala nitong hirap na nawasak ang barrier formation na hindi sukat akalain ni Bai na ganun-ganun lang ito sisirain ng kidlat na ito. Ngunit mas nabagabag pa ang ating bida nang makita niya kung saan ang tinutumbok ng kidlat, gayong ito ay ang silid ng kanyang disciple na si Liu, kaya agaran inilabas ni Bai ang 3-star talisman, Berserk Golden Body. At kanyang binakbakan ng kidlat bago ito tumama sa silid ni Liu upang sa gayon ay maiwasan ang anumang pinsala ng dalaga na matagumpay naman niyang nagawa. At gayong nabago ang direksyon ng kidlat ay kamuntikan na nitong tamaan si Little Six na agad rin naman nitong naharangan bago tumama sa kanya. Bagamat nagawang mapigilan ng Demon Master ang Thunder Tribulation, pero ang malas na si Little Dream dahil sa pagtakas nito kay Blackie ay hindi na niya napansin ang paparating na kidlat na tumama mismo sa kanyang puwitan. Dahil sa kanyang sinapit na ito, ikanyang sinisi si Yuzu sa kamalasan na nangyari sa kanya, kaya inis niya sinabihan si Blackie na ito ba ay isang aksidente, o pinatakbo mo ako sa ganitong layunin. Subalit mariin itinanggi ni Blackie na siya ay may layunin gaya nito at gayong tinamaan ng malakas na kidlat si Little Dream ay hinayaan na niya ito sa halip mabilis na umalis malapit sa kay Little Dream. At ipinakita ang Demon Master na si Little Six na hindi pa rin makapaniwala na kung ito ba talaga ay sanhi ng Golden Core Tribulation dahil talagang iba ang kanyang pakiramdam na tila may anomalyang nangyayari. At mabilis na lumipat ang ganap sa ating bida na lumilipad na tila na kuryente rin sa ginawa nitong pagpigil na tumama ang kidlat sa silid ni Yu. Hanggang sa hindi na niya napansin ang pinsala ng kanyang kamay sa kakulangan ng kanyang power ngayon. Dahil nga sa pansamantala na paglimit ng system sa kanyang spiritual chi na maaaring gamitin. Gayunpaman, kahit nabatid ito ni Bai ay wala sa bokabularyo ng ating bida ang pagsuko, sa halip matapang na sinabihan ni Bai ang nilalang sa itaas na tumigil sa pagtatago, alam kong nandyan ka.
Mula dito sa madilim na kalangitan dahil sa kapal ng ulap, lumabas dito ang Heavenly Dao na humigop ng corpse energy ni Manman na naiwan sa Blissful Palace. Gayong natukoy na rin ito ang kinaroroonan ng matagal na niyang hinahanap na si Manman. Na matindi niyang pininsala noon libo-libong taon na ang nakalipas, ito ang immortal na si Kaishu ang dating katauhan ni Suliu. Nang kanya naman malaman ang cultivation level ni Bai na Accumulation Realm ay nakaramdam ito ng paghanga sa lakas ng loob ni Bai humarap sa kanya na may lakas ng Immortal Earth ang pinakamataas na cultivation level sa buong daigdig. Ngunit hindi naman mababakas ang kaba sa pagmumukha ng ating bida bagkus seryoso niyang natanong si Kaishu kung sino ito at bakit mo sinusubukan na saktan ang aking alagad. Matapos na malaman ni Kaishu na ang kanyang kaharap ngayon ay isang master ng ilang mga dating immortal ay mas humanga pa ang luka. Dagdag pa niya na upang isipin na maprotektahan mo siya mula sa pag-atake ng isang immortal, hindi na rin masama. Gayong ibinunyag ni Kaishu na siya ay isang immortal ay nakutuban ni Bai na ito marahil si Kaishu na madalas niyang marinig na pinag-uusapan ni Manman at Liu kaya kanya itong tinanong kung ito ba talaga ang Kaishu na kilala ni Manman. Subalit tumawa lang si Kaishu sa kabila ng mga tanong sa kanya ni Bai. At natigilan ng ilang sandali, habang binibigkas ang pangalan ng kanyang dating kaibigan na si Manman. At pagkatapos ay tumawa dahil sa nasiyahan siyang hanggang ngayon pala ay naaalala pa rin siya nito. Gayong kasama ni Bai ang kanyang dating kaibigan ay biglang nag-teleport ito gamit ang Immortal Instant Transmission, sa mismong harapan ni Bai sabay tanong nito sa ating bida na, magaling na ba siya? Na ikinagulat ni Bai sa biglaang paglitaw ni Kaishu sa kanyang harapan. Nang salakayin ni Bai ang hangal na immortal subalit hindi ito tumama gayunpaman ay kanyang sinagot ang tanong ni Kaishu at sinabi ni Bai na hindi pa siya ganoon kahusay. Ngunit pinaihit niya ang kanyang sarili sa isang corpse immortal. At muli lumitaw si Kaishu sa likod ng ating bida sabay niya sinabi na mabuti din yan. Ang pagiging isang corpse immortal ay angkop din sa kanya. Sa kasakiman ni Kaishu sa kapangyarihan inakala niyang gayon din ang nasa isip ni Bai kaya maligaya niya na inihahayag na ngayon na malapit na tayong magkaisa. Dapat tayong magkaroon ng isang malaking salo-salo. At ang Flood Dragon ng Hilaga ay medyo mataba na, maaari na natin itong lutuin ito bilang sashimi. Bukod pa dyan ay maaari ko ring makuha ang Moth Demon King mula sa timog para gawing inihaw na barbecue, tiyak iyon ay masarap. Subalit pinatigil ito ng ating bida sa kanyang ginagawang pag-arte, tapos sinabi ni Bai na alam ko kung ano ang gusto mo. Si Sulio ang aking alagad, ngunit siya ay ang iyong muling pagkakatawang tao. At binyantaan ng ating bida si Kaishu gayong sinabi niya rin dito na huwag kang mangangahas na mag-isip ng anumang masamang bagay sa kanya. Pero, sa katunayan ay hindi ito alam ni Kaishu na muli siyang nagkatawang tao. Kung gayon kanyang napagtanto na tiyak ito ay isa sa tatlo niyang immortal corpse.
Ngunit para kay Kaishu ang muling pag-reincarnate ng isa niyang corpses ay isang hadlang sa kanya na dapat daw itapon. Dahil sa kanyang nalaman na alagad ni Bai ang kanyang isang katauhan ay mabilis niya inatake ang ating bida, sambit pa niya na kung hahadlangan mo ako ay dapat ka lang na mapaslang. Na siyang ikinagulantang ni Bai gayong halos hindi niya ito maramdaman dahil sa kanyang kakulangan ng espiritual na kapangyarihan. At bumulusok ang napakalakas na pag-atake ni Kaishu hanggang sa umabot ito sa kalupaan na nagdulot ng matinding pagkawasak ng kanyang nasasakupan ng departamento. Dahil sa lakas ni Kaishu at isa rin itong Heavenly Dao ay binalaan na si Bai ng system na ito ay nasa isang malubhang sitwasyon at kailangan na nitong tumakas sa lalong madaling panahon. Subalit mariin itong tinutulan ni Bai gayong ayon sa kanya ay lahat ng itinuturing niyang pamilya ay naririto kaya galit niya na tinutulan ang nais ipagawa sa kanya ng system na tumakas na lang at iwan ang kanyang mga alagad. Gayunpaman, nakaramdam si Bai ng pagkabahala matapos niyang makita na tuluyan na wasak ang talisman formation na nagpoprotekta sa kanyang departamento. Bukod pa dyan ay nahati ang bundok kaya laking palaisipan kay Bai kung anong klaseng halimaw ang kanyang makakalaban ngayon. Mula naman dito sa ibaba ay sinabihan ni Manman si Bai na Master, kunin mo si Liu at ako na ang haharap sa kanya. Si Blackie na kanyang natanong kung talaga bang maglalaban sila. Si Little Dream na hindi gaano mabatid kung ano ang nangyayari, at ang maliit na Demon Master ay kanyang natitiyak na nakatagpo sila ngayon ng isang bruha. Sa kahilingan ni Manman na siya na ang haharap kay Kaishu ay mariin itong tinutulan ni Bai, sa halip mahigpit niyang ipinag-utos na walang aalis sa formation array. Gayong siya na daw ang bahala na pigilan ito. Ngunit dahil sa kakulangan ng lakas ng ating bida ay humiling na siya sa kanyang system na maaari itong maisaalang-alang na isang emergency, di ba? Gayong batid niya na hindi sapat kung gagamit lang ng talisman dahil nga sa hindi biro ang kanyang makakalaban ngayon kaya nais ni Bai na mahiram muna ang kanyang palakol, ngunit nanatiling tahimik ang kanyang system sa hiling na iyon ni Bai. Gayunpaman bandang huli ay hindi rin siya nagawang tanggihan ng kanyang system dahil sa muli ibinalik nito ang paboritong armas ng ating bida, ang axe. Na habang lumilipad si Bai ay sabay niya na nasabing mas maganda talaga ito. Ngayon ay maaari na akong makipaglaban gamit ang isang tamang sandata. Bago pa tuluyan makipagbakbakan si Bai ay pinaalalahanan siya ng kanyang system na dapat itong mag-ingat. Na nakangiti naman si Bai na sumagot na relax lang gayong yak ang yoka ko ito, at bukod sa kanyang axe ay gumamit rin ang ating bida ng 5-star Divine Talisman upang sa gayon ay makatiyak ng mas mataas na porsyento ng pagkapanalo. Dagdag pa ni Bai na siya ay isa lamang medyo mas malaking piraso ng kahoy na panggatong para sa akin, at nang malapit na ang ating bida kay Kaishu ay gumamit na ito ng Divine Speed gayong hindi naman lingid sa kanya na itong kalaban niya ngayon ay isang tunay na immortal.
At nagkaroon ng malakas na pagsabog sa kalangitan nang tumama ang pag-atake na iyon ni Bai. Mabilis naman na lumipat ang ganap dito sa lugar ni na Xiaoliu na labis ang kaba nang makita niya ang pangyayari sa panig ni Bai at ng immortal na si Kaishu gayong ayon sa kanya ay isang baliw si Bai. Siya ay talagang nababaliw na, ang kanyang kalaban ay tunay na immortal, na hindi isang gaya lamang ng kahoy na panggatong. Muling bumalik sa panig ng ating bida na nabigla matapos niyang malaman na napakatibay pala nitong si Kaishu na hindi niya sukat akalain. Gayunpaman, muli ay sinubukan ni Bai na atakihin ito. Subalit hindi talaga epektibo ang lahat ng kanyang pag-atake at dahil dito napilitan na ang ating bida na ipatawag muli ang Golden Buddha. Hanggang sa tuluyan na itong lumabas para gamitin pantapat sa napakalakas niyang kalaban ngayon. Hindi na rin nagsayang pa ng oras si Bai, agaran niyang sinugod ang hangal na immortal para masubukan na rin kung magiging epektibo ba ang Golden Buddha sa kanyang kalaban ngayon. Hanggang sa tuluyan ng nagpanagpo ang dalawa na nagdulot ng matinding impact sa kalangitan ng malakas na bakbakan ni Bai si Kaishu. Bagamat hindi nagawang mapaslang ni Bai si Kaishu subalit napabilib naman siya gayong nagawa siyang masaktan ng ating bida sa isa niyang pag-atake na iyon. At panunuya rin niya na binabanggit na hindi ko inaasahan na magkakaroon dito sa lower domain ang gaya mo na may kukumpara sa isang halimaw. At ang ating bida naman ay muli pinaalalahanan siya ng kanyang system na magdoble ingat dahil sa ginawa niya na saktan ang immortal ay ngayon nararamdaman niya na magseseryoso na ang kanyang kalaban at magiging agresibo. Hanggang sa magulat si Bai gayong nawala bigla ang monitor ng kanyang system dahil sa inatake ito ni Kaishu. At sa kasamaang palad nakikita rin pala ni Kaishu ang system ni Bai at nagawa pa niya itong kunin para alisin dahil sa ayaw daw niya na may nakakagambala kay Bai habang ito ay nakikipaglaban sa kanya. Dahil sa kanyang ginawa na ito ay muli ipinatawag ni Bai ang kanyang sandata para muling salakayin ang hindi biro nitong kalaban. At nang umaatake si Kaishu ay nagawa itong i-block gamit ang anim na kamay ng Buddha ni Bai. At habang abala pa ang immortal sa Shira manifestation ay palihim naman na sumusugod ang ating bida gamit ang kanyang tunay na katawan. Sa isip-isip ni Kaishu kanyang nasabi na aatakihin ba niya ako ng kanyang tunay na katawan habang ginagamit ang pagpapakita ng kanyang avatar para hadlangan ang aking pag-atake. Hindi naman siya maligayong iyon talaga ang plano ni Bai. Subalit dahil sa maaga napansin ni Kaishu ang gagawin ng ating bida ay nagawa pa rin niya itong harangan ng walang kahirap-hirap. Sambit pa niya na itong iyong sandata ay talagang isang kahanga-hanga. Ngunit ito ay mas magiging kapaki-pakinabang kung ilagay ito bilang bahagi sa aking talim ng Crescent Moon. Habang nasa malapit si Bai kay Kaishu ay kanya ito natanong na gayong umakyat ka na sa immortal na mundo, bakit ka pa bumaba dito para lamang salakayin ang aking mga alagad? Subalit sinabi ni Kaishu sa ating bida na ikaw ay nagkakamali, hindi sa hindi ko nakamit ang immortalidad.
Pagkatapos ko umakyat, nalaman ko na ang kaharian ng langit ay walang ibang laman maliban sa napakalawak nitong nasasakupan. Ang hindi mabilang na tinatawag na mga immortal occupy sa mas maliliit na mga mundo. Ngunit para sa akin ay hindi naiiba ito sa mortal na kaharian. At pagkatapos naluluha na niyang sinasabing hindi ito ang mundo na nais ko. Ang gusto ko talaga ay galugarin pa kung ano pa ba ang nasa labas ng langit. Sabay ay malakas na sinabi ni Kaishu na gusto ko rin na i-explore ang tunay na Heavenly Dao, at maging batas ng langit at lupa. At ako mismo ang siyang tatawaging langit. Ngunit para kay Bai kung gayon ang mangyayari ay tiyak na ang mga puso ng lahat ng tao ay hindi masisiyahan. At dahil sa hindi magandang layunin ni Kaishu ay nagalit na ang ating bida at itinuon ang lahat ng kanyang buong lakas sa kanyang sandata. At buong puwersa siyang umatake na halos kalimutan na ang paghihigpit ng system na dapat ay gumamit lamang ito ng 10% ng kanyang lakas upang sa gayon ay maitago nito ang kanyang pag-iral. At kasabay sa malakas niyang pag-atake kanya rin sinabi kay Kaishu na bumalik ka na sa mataas na lupain. Subalit ang talagang plano ni Bai ay gumawa ng puwang sa langit na siya naman ipinagtaka ni Kaishu gayong bakit daw gumawa si Bai ng isang lagusan patungo sa kalawakan. Hanggang sa ikinabigla ng hangal na immortal dahil sa may hamatak sa kanyang damit nang hindi niya namalay malayan. At buong puwersa siyang inihagis ng ating bida sa puwang na kanyang ginawa sabay sambit niya na huwag ka na babalik dito muli. Hanggang sa tuluyan na sumara ang void of space na kanyang pinagtapunan kay Kaishu. Subalit hindi pa ganun nagtatagal at hindi pa rin tuluyan bumabalik sa normal ang langit ay bahagya naman nagtaka si Bai gayong muli ito nagkakaroon ng crack. At pagkatapos ay may nakita na kamay na pilit muling ibinubukas para gumawa ulit ng puwang. Kinalaunan nga gaya ng inaasahan sa isang tunay na immortal ay nagawa nitong makabalik sa mundo ng mabilis. Pagkapasok-pasok ay kanya agad na inihayag na Bai o kung anuman ang iyong pangalan, hindi lamang ikaw ang maaaring gumawa ng puwang. At sa punto na ito ay mas nagalit na si Kaishu sa ating bida at inis rin niya sinabihan si Bai na huwag mo ring isipin na hadlangan ako para ma-achieve ang ganap na Great Dao. Sa kabilang banda sa panig ng ating bida ay muli nagbigay ang system ng malalang ulat kanyang sinabi kay Bai na sinira ni Kaishu ang daanan sa pagitan ng dalawang larangan, ang langit ay sumasailalim ngayon sa dramatikong pagbabago at kumukonekta siya sa mas mababang kaharian. At kanya ipinakita dito ang malaking salitang warning para balaan ang ating bida sa isang malalang kalagayan kung sakaling hindi ito magagawan ng paraan para mapigilan. Abangan sa susunod nating video kung paano haharapin ng ating bida ang immortal na si Kaishu.
Ang gagawin pa nitong paglamon sa buong mababang kaharian na maging ang system ni Bai ay nababahala na rin dahil sa kung magpapatuloy ito ay sigurado na masasakop nito ang buong Mortal Realm o ang mababang kaharian. Sama-sama nating alamin kung ano ang gagawin ng ating bida sa malakas niyang kalaban. Ngayon na sa kasamaang palad ay nakisabay pa ang kanyang system sa paglilimit kay Bai ng kanyang lakas. Bakit naging ganito ang hitsura ni Little Dream? At kung bakit naging tila naging magkakamukha na ang ating bida na si Bai, Little Six, Blackie, at Manman. Sa susunod rin nating video ay habang ipinagpapatuloy ng ating bida ang paglilibing ni Bai sa kanyang nakuhang armas ay muling nag-issued ang kanyang system ng panibagong world mission. Gayong may kailangan daw ito iligtas na isang bagong disciple. Kaya mapipilitan ang ating bida na umalis ngayon, upang magpunta sa bayan ng Wyland City, kung saan kanyang matatagpuan ang bago nitong alagad na si Miss Nolan Duo Duo sa mga bayabas ng bayan na ito.